Ito ay may kakayahang magsilbing pampataba ng lupa at maaaring makatulong sa pagkontrol ng mga sakit sa halaman. Isang mahalagang bahagi ng sustainable at organic farming dahil sa kanyang natural na kakayahan na mapanatili ang kalusugan ng lupa at halaman. Meron itong mga benepisyo na mas lalong makakatulong sa ating pananim tulad ng mga sumusunod. Biofertilizer, Bio-Pataba, Biofungicide, Bio-Peste, Seed Germinator, pampabilis ng pag-usbong ng binhi, growth promoter, taguyod ng paglago, nakakatulong sa masiglang paglago ng halaman. Activator for Rapid Composting, aktibador para sa mabilisang pagkumpusta. Napakaliit nito, pero malaki ang kanyang ambag sa agrikultura. Magandang araw sa inyong lahat. Kasama nyo kami, ang Batang Farmers, para sa pagtalakay sa kagilahil-alas na mundo ng agrikultura. Ngayon, tara't kilalanin natin ang isang kakaibang bagay na maaaring maging lihim sa likod ng masiglang paglago ng ating mga halaman. Ito ay walang iba kundi ang trichoderma. Ano ang trichoderma? Ito ay isang uri ng fungus na pangunahing kilala sa kanyang kakayahan na magsilbing biocontrol agent o biological control sa agrikultura. Ito ay may kakayahang magsilbing pampataba ng lupa at maaaring makatulong sa pagkontrol ng mga sakit sa halaman. Isang mahalagang bahagi ng sustainable at organic farming dahil sa kanyang natural na kakayahan na mapanatili ang kalusugan ng lupa at halaman. Napakaliit nito, pero malaki ang kanyang ambag sa agrikultura. Ang mga benepisyo ng trichoderma. Meron itong mga benepisyo na mas lalong makakatulong sa ating pananim tulad ng mga sumusunod. Biofertilizer, Bio-Pataba, heto ang kakaibang impormasyon, ang trichoderma ay isang eco-friendly na bagay. Hindi tulad ng mga kemikal na pampataba. Ito ay isang likas na sangkap na naglalaman ng buhay na mikroorganismo tulad ng bakterya at fungi. Para mapabuti ang kalidad ng lupa sa pamamagitan ng pagtulong sa proseso ng pagsipsip ng nutrient ng halaman mula sa lupa. Biofungicide, Bio-Peste, hindi lang pampataba, kundi protector din si trichoderma. Isa itong natural na kaaway ng iba't ibang peste at sakit ng halaman. Kaya naman, kapag may trichoderma sa lupa, parang may sariling bodyguard ang ating mga tanim laban sa mga masasamang mikrobyo. Isang natural na paraan ng pagkontrol ng sakit sa halaman. Ito ay binubuo ng mga mikroorganismo o sangkap na nagtataglay ng kakayahan na labanan ang mga fungi o iba't ibang uri ng mikrobyo na maaaring maging sanhi ng sakit sa halaman. Seed germinator, pampabilis ng pag-usbong ng binhi, naglalaman ng mga sustansyang nakakatulong para sa mas mabilis na pag-usbong ng binhi at pagsimula ng paglago ng halaman.
Ang Trichoderma ay maaaring makipag-ugnayan sa ugat ng halaman at magbigay ng iba't ibang benepisyo tulad ng pagkakaroon ng mas maraming nutrient, protection laban sa mga pathogens, at pagpapalakas ng sistema ng ugat. Growth promoter, taguyod ng paglago, nakakatulong sa masiglang paglago ng halaman. Ito ay maaaring magtaguyod ng pagtaas ng produksyon ng dahon, bulaklak, at bunga, nagreresulta sa mas malusog at mas mabungang tanim. Activator for Rapid Composting, aktibador para sa mabilisang pagkumpusta. Ang Trichoderma ay nag-aambag sa mas mabilisang pag-breakdown ng organikong material sa proseso ng komposisyon. Ito ay nagbibigay ng karagdagang lakas sa mga mikroorganismo na nagtutulong sa pagtatanggal ng basurang organiko at pagbuo ng mabilisang compost. At dito nagtatapos ang ating masiglang paglalakbay sa kagilahil-alas na mundo ng Trichoderma. Hindi lang ito simpleng fungi, kundi kaagapay natin sa pag-aalaga ng ating mga tanim at kalikasan. Salamat sa pagtutok at hanggang sa susunod na pagtalakay natin. Muli, kami ang Batang Farmers. Happy farming!